Pagkakasakit, maaari isang palo ng Diyos. Kasi ang Diyos, pinapalo niya yung kanyang mga lingkod pagka gumagawa ng mali. Maaaring palo yon para ituwid ng Diyos. O kaya, maaari rin na ang pagkakasakit, maaaring isang bahagi ng pagsubok. Posible rin yun sa Biblia. Pero ang dapat nating maintindihan, ang Diyos, hindi siya dumadalamhati ng intentional. Walang intensyon ng Diyos ang tao, dalamhatiin niya intentionally. Sa 3:32 ng Panaghoy.
Sapagkat bagaman siya'y nagpapapanglaw, gayon may magpapakita siya ng habag ayon sa kasaganaan ng kaniyang mga kaawaan. Sapagkat siya'y hindi kusang dumadalamhati o nagpapapanglaw man sa mga anak ng mga tao.
Hindi siya kusang dumadalamhati o pinapapanglaw niya na kusa ang tao. Kung meron kang dalamhating dumadating, yun ay maaaring dahil sa ginawa mong mali. Kung meron kang kapanglawang dumarating sa buhay, hindi kusa ng Diyos yun. Konsekwensya yon ng iyong maling gawain. Ulitin ko yung 3:32, ang sabi ng talata, bagaman siya'y nagpapapanglaw, nagpapapanglaw ang Diyos eh. Nagbibigay siya ng kapanglawan sa tao. Alam niyo, yung kapanglawan sa tao, nakakapagligtas yan eh. At nakakapagpataas yan ng immune system. Kung kalakip ng pananampalatayang tinatanggap mo yung pagpapapanglaw ng Diyos. Sinabi yan ni Pablo sa mga taga-Korinto. Ikalawang Korinto 7:9, pakinggan niyo.
Ngayo'y nagagalak ako, hindi dahil sa inyong pagkalumbay, kundi dahil sa inyong mga pagkalumbay na ikapagsisisi, sapagkat kayo'y pinalumbay sa paraang ukol sa Diyos, upang sa anuman ay huwag kayong mangagkaroon ng kalugihan dahil sa amin. Sapagkat ang kalumbayang mula sa Diyos ay gumagawa ng pagsisisi sa ikaliligtas na hindi ikalulungkot, datapwat ang kalumbayang ayon sa sanglibutan ay ikamamatay.
Yung depression, yung kalumbayang ayon sa sanlibutan, ikamamatay yun. It will lead to death. Hindi lang death na physical, kundi pati spiritual death. Pero ang mga kaanib sa iglesia, mga anak ng Diyos, pinasasapitan ng Diyos ng kalumbayang mula sa Diyos ay gumagawa ng pagsisisi. Ibig sabihin, kaya gumagawa ng pagsisisi, eh meron kang ginawang ipagsisisi mo dapat.
Na may ginawa kang mali, may ginawa kang kasalanan, meron kang inisip na hindi tama, meron kang ginawang hindi tama. Pasasapitan ka ng Diyos ng kalumbayang mula sa Kanya. Pero hindi siya kusa na magbibigay sa iyo ng kalumbayan na walang kadahi-dahilan. Bibigyan ka niya ng kalumbayan, maisip mo, ang ginawa mo hindi tama, para makapagsisi ka, para maligtas ka. At miski sa siyensya, yung mga pag-aalala sa buhay, nakakapagpatibay yan sa ating decision. Hindi lahat ng negative ay nagiging masama sa tao. Yung minsan-minsan na may problema ka, yung minsan-minsan nalulungkot ka, may scientific explanation dyan eh. Nakikinabang ka niyan scientifically. Eh spiritually, nakikinabang din pala tayo dyan ayon sa Biblia. Pagka dumadating ang kalumbayang ukol sa Diyos, yung mga kalumbayan sa buhay, nagko-cause yan ng weakened immune system. Pero yan, paminsan-minsan, pinapayagan ng Diyos na dumating sa kanyang mga anak, hindi para ma-weaken yung immune system, kundi para i-encourage ka na magsisi at mag-isip ng positivity para naman i-enhance ang iyong immune system. Ang pagkakaroon ng problema sa buhay na kalakip ng positivity o yung pagtitiwala sa Diyos, nakakapagpataas naman yun ng immune system. Magkaiba ang nangyayari sa walang Diyos kaysa sa taong may Diyos. Kasi pagka nagkakaroon ka ng stress, meron ka naman pananampalataya, hindi ka naman madidepress, pero may stress ka, nakakapagpataas naman ng immune system yon.